Dito na kami. Lakad kami ng... Hmm. Ayun isa oh, doon. Oh, baby, kalma. Oh, baby, kalma. Patuhan, tumingin ka naman. Tumingin ka man. Ganyan lang naman itsura nila pag nagpipicture. <laughs> Yun, gaganda nila, di ba? Oh, hey, cheese.
Ay lumuha dahil
Di ko kaya ang mabuhay na wala na na nagpalit-palitan ng antipara. <laughs> Yung kani. This one, see? YouTube. Me, Mary. Ayan, mga ganito karami yung mga tao dito sa... Teka muna, magbablog muna ako. Wala, wala. Hmm. Yan. Kanya-kanya kaming pwesto. Na, naghahanap ng sadik na to. Sorry. So, na, kaliwali hada pulos. Hanap. Hello guys, andito kami sa seaside. Yan. Kain kami. Yan yung pagkain namin. Yan. Ang sarap kumain kaso lang nagda-diet ako. Ay, I hate stay.
diet pa
Diet! Why? Thank you. Yan. Andyan ang dadami. Anda, may pato, may itik, may karabaw, may baka. <laughs> Andito na lahat, guys.
kabayo. Kabayong buntis, kabayong bundat.
Mm. Yan.
Wh- Why you do not eat?
Sit down.
Mm. Guys, yung mga nasa tabi-tabi guys, yun yung mga, yan yung mga walang kabebe, ge- kabebe date. Hindi kabebe time, kabebe date. <laughs> Hindi kasi uso sa amin mga kabebe date.
Oh, meron dito.
<laughs> O, tingnan mo si baby, o, ah, naka, nakakumot na. <laughs> May parang, parang, parang pangtakip man yan ng ano. <laughs>
Di ba sa Luneta?
Oh. Ah, diretso. Oh. Tama naman. Double purpose yan.
Takpan ko lang yung mukha.
Ah, may, may, oh, may, <laughs>
Dapat mag-vlog na lang ka.
uh, yan din, di ba?
Graduate mag...
Bakit pag, ah, pag wala yung pagkain, gutom na gutom tayo? Pag merong pagkain, parang ayaw nang kumain. Oo, no? Bakit? Sa kanya pala to? Bakit? Ah, ayan, friend namin. New friend, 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 friend. Mm. Ganda ng pagkain.